Sir, maupay na aga. Uy, nano imo applyan?
Actually, ma-apply kunta ko sa akon trabaho. Didi sa opisina.
Nano man, kuan kay naaringit ka kanina pa.
Kay kanina pa nga alas 8 di sa aga, hasta na, wara pa katatapos pag-encode sa akon, pag-process sa akon pag-apply di sa.
Ah, ano imo pinaka-biodata. Kay nano kanya pagkuan kay kaiha?
Kay ibdi la, oh. Modern na kit niya na. Pag-type, ano, typewriter.
Hindi, nan sa pag-type niya.
Ay, pwede nga.
Kay nabambalag siya nga, mayor didi kay di lagi butang sa computer, kay nagmaaram og computer. Pero no, 3 hours na. Pabag sini, kahuman didi kay. Sige, pag sinala-sala.
Naman, sir, mabay nga,
Dili, kaya, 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 kaya.
Kay magutom na. Alas 8 niya, pagkadi tapos.
Balik na lang ako, dalaw na.
Ito naman yan, oh, bago, nunon.
Okay na yun, dalaw na, duwas na yun. Kayo, di mo, imo application ka, damo, pero, amo ko sila, mahuman dayon. Kasi butang na sila sa computer. Di maaram computer.
Na, ano daw, pa mo daw sa pag-type, kay kanina pa din, balaran sa ito na eh. Di ko tigod man, 2024 na. Imo pa pan-type dun man ito, pan 1994 pa man ito. Eh. Kaya kung kulang na ito, nagbabagting, di ba? Ito yung susugat. Iya. Naman, mabalik na, boss.
Alaw na na lang, sir, Robert, goals na ini. Kay hatag ko ba yung video sa listo? Papasa ko niyo. Siya, magkano ko.
Ito man na, maaram, wara mo na dito, kanina, ihatag. Ulat mo pa. Ay, wala, na sini nga.